Hello mga mare, for today's video, eto nga at nandito nga kami sa trabaho ngayon at team lunch nga namin. Nakbaka? Ngayon ko nga lang to na-upload mga mare, pero birthday talaga nung kasama ko dito at marami nga siyang niluto. Ay Diyos ko, ang dami niya namang time. Chares. Hindi lang naman ako housewife mga mare, kaya tama na muna tayo sa bahay serye. Dito na muna tayo sa opisina, ganun.
Sige lang guys, kumain lang kayo, libre yan. Hinanda ko yan. Charot.
Ito talaga yung kagandahan mga mare pag sa opisina ka nga nagtatrabaho, lalo na yung mga kasama mo, ay Diyos ko, napakabongga ng handaan, lalo na pag birthday, nakbaka. Bilib na bilib nga ako dito kay Mami Girly mga mare, yung nakablonde nga dyan, ay birthday nga niya, kaya ang dami niyang handa. Araw-araw siyang pumapasok mga mare, hindi nga yan nagde-day off, kahit day off niya pinapasukan niya. Diyos ko, ewan ko na lang kung di pa talaga kami tumagos sa pader. Chares. Eto nga mga mare, yung mga dala niyang pagkain, may kare-kare, carbonara, may pesto, may pansit, Diyos ko, kung ano-ano. Ikaw na lang talaga mamimili kung anong kakainin mo. Pwede naman lahat, basta kaya ng bituka mo. Chares. Eto nga ang supervisor ko mga mare, ay nakailang balik, Diyos ko, pagkain na yata ng aso yung dala niya. Nakbaka? At sa mga hindi nga nakakaalam mga mare at bagong followers ko nga, ay Diyos ko, call center nga yung trabaho ko at eight years or seven years na yata ako nagtatrabaho dito. Dito na yata ako uugatin. Chares. Kaya nga yung mga ganitong kaganapan mga mare ay normal nga lang sa call center, lalo na pag may kasama kayong big time at maraming pera. Chares. Lalo na pag yung nag-birthday mga mare ay katulad nito, apakabongga. Kaya nga sabi ko yung tira sa akin na lang.
Ito na guys, ang dami kong take out para sa aking mga Junakis. So, <laughs> thank you, mami. Thank you, Mami Girlie, sa pa-take out. <laughs> May, may pagkain na yung pamilya ko hanggang New Year, guys.
Dami yan, guys.
Napakadami. Oh, may manok pa dito, tsaka mga carbonara. So,
Carbonara, pansit, and pesto.
So yun na nga, charot-charot lang. Maraming salamat kay Mami Girly. Hindi ko talaga inuwi yung mga sobra. Nilagay ko lang dun sa ibabaw ng locker. Matagal-tagal na nga rin niyang inaantay na i-upload ko to mga mare. Pasensya na ako, medyo na-delay ng konti. Nakbaka. Ganun lang naman yung buhay namin mga call center agent mga mare. Papasok ng gabi, uuwi ng umaga. Diyos ko, pagka-uwi, magpapahinga. Hindi ko alam sa iba kung nagpapahinga pa ba. Kaya nga sa mga katulad ko na nagtatrabaho nga sa call center at nag-aalaga pa ng mga bata pagdating sa bahay at naglilinis, naglalaba pa. Diyos ko, saludong saludo ako sa inyo. Diyos ko, sa mga oras na to, gustong gusto ko na talagang umuwi.
ay, pogi na ah. Ay, ay, pogi na ah. Pogi na. Pogi na naman yan, mami ah.
So yun na nga mga mare, fast forward, pagka-uwi ko nga sa bahay, eh, nadatnan ko nga itong bunso ko, na Diyos ko, nagpapaputok na mga ewan ko kung ano ba to, bubble wrap yata to, naksyota. Yun lang muna ang kaganapan for today mga mare. Salamat sa panonood. Hanggang sa next vlog. Bye-bye!